Nine, eight, seven, six, five, three, two, one.
Yun, yun, yun! Laban na! Panibagong gabi, panibagong gala! Sa pagbubukas ng buwan ng Disyembre ay isang pailaw na naman ang ating matutunghayan. Isang makabuluhang programa na taon-taon idinaraos ng isa sa pinakamakasaysayang bayan dito sa ating lalawigan. Ang bayan na ang tanging layunin ay mapaunlad ang pamumuhay ng kanilang mamamayan. Ang bayan kung saan hangarin nila na maisulong at maipagmalaki ang kasaysayan na kanilang pinagmulan. Dahil ang kanilang nakaraan ang daan tungo sa maunlad na kinabukasan. Hatid ng liwanag ng bawat bumbilyang nandirito, ang simbolo ng pag-asa na ang lahat ng pagsubok ay malalagpasan ng sama-sama. Mas kapanapanabik ang pailaw sa bayan na ito dahil na rin sa iba't ibang pagkain na pwede nating matikman. Mga pagkain at inumin na hilig ng mga Novo Ecijano na siyang kaakibat ng ating pagiging probinsyano. Kaya eto na ang pagkakataon para muling patibayin ang ating mga relasyon. Relasyon ng kasintahan, ng kapamilya at ng kaibigan. Yun naman ang tunay na diwa ng Kapaskuhan, na patibayin at patatagin ang mga samahan. Halina at dayuhin natin ang isang bayang pinag-uusapan. Bayan na tahimik lang pero kayang-kayang makipagsabayan. Ang bayan kung saan ang mamamayan ang bida. Yan ang bayan ng Llanera. Napukaw nga ang aming atensyon ng isang Bible verse dito. At ito nga daw ang kanilang prinsipyo. Sabi nga sa mga awit, Kabanata trenta y tres, versikulo dose, pinagpala ang bayan na ang Diyos ay ang Panginoon. Kaya naman pala sa kanilang pangunahing kalye ay napakaliwanag, parang langit. <laughs> Ilang saglit nga lamang ay narating na namin ang harapan ng kanilang bahay pamahalaan. At winelcome na nga kami dito ng Paskuhan twenty twenty-three na may temang Isang Ilaw, Isang Kultura, Isang Pag-asa. Grabe, pagdating namin ay talagang alam mong mararamdaman mo ang positive vibe. Napakasigla ng paligid at mas pinasigla pa ito ng mga Zumba babes na ito. Kaya naman napasayaw na rin kami. <laughs> Yun! <laughs> At dito nga ay may isang bantayog na mababasa mo ang Banwar Amanalon. At ito nga raw ay isang pagbibigay pugay sa mga bayaning magsasaka ng bayan ng Llanera. Dito nga rin sa gilid ng bahay pamahalaan ay meron tayong mga kababayan na nagtitinda ng iba't ibang uri ng pagkain. At dahil gutom na nga rin ng mga sisiw, aba, lantakan na. At dahil maaga nga ang aming pagdating, hindi pa nakalatag ang lahat ng mga tindahan dito. Kaya ito lang ang aming mga nabilan. Siyempre, malugod po naming ipinayaabot ang aming pagsaludo at paghanga sa lahat ng ating mga kababayan na nagsusumikap at nagtsatsagang maghanap buhay. Bukod sa mga pagkain ay meron ka rin makikita mga nagtitinda ng laruan. Meron nga rin mga gamit sa bahay. Meron din mga damit, may mga tsinelas at marami pang iba. Buhay na buhay ang harapan ng bahay pamahalaan ng bayan ng Llanera. Kaya naman sa ngalan ng bawat Llanerano, ang amin pong taos-pusong pasasalamat sa lokal na pamahalaan na silang naglaan ng ganitong uri ng pasyalan. Hindi naman matatawaran ang kaligayahan na aming nararamdaman dahil hindi namin sukat akalain na sa matahimik na bayan ng Llanera ay kilala ang Team Laban Na. Karamihan nga sa kanila ay kapwa naming mga kabataan na sila namang aming dahilan para magpatuloy. Layunin kasi namin ang makapagbigay ng magandang halimbawa. Gusto namin na maipamulat sa aming mga kapwa kabataan na sa mundong ito tayo-tayo pa rin magkababayan ang magdadamayan. Dito nga sa gilid ay hinablot-hablot na ang Elias nyo. Maraming mga kabataan ang gustong makapag-selfie sa kanya. Hindi rin naman papahuli ang mga medyo kaedad ko. At dahil ako na nga rin ang nagbibideo, hindi na ako nakapagpa-picture sa kanila. <laughs> Pero okay lang yun, ang mahalaga ay nakasama namin sila dito sa vlog. Yun din naman ang isa sa adbokasiya ng aming team na maibaba ang aming sarili para sa ating mga kababayan. Dahil naniniwala kami na ang tunay na Novo Ecijano ay hindi nakadepende sa estado ang respeto. Mentras lumalalim nga ang gabi ay paparami ng paparami ang tao. Talaga nga namang nagtipon-tipon ang mga mamamayan ng dalawamput dalawang barangay ng bayan ng Llanera. Iba talaga ang nagagawa ng tunay na diwa ng Kapaskuhan. Talaga nga namang ngayong gabi ay patutunayan nila ang kanilang tema na dito sa bayan ng Llanera ay may isang ilaw, may isang kultura at may isang pag-asa. Sa mga tagpungang ito, ang lahat ay excited ng masaksihan ang kanilang pailaw. Ngayong gabi nga rin ay naranasan namin maging artista. <laughs> Kaya nga maraming maraming salamat po sa lahat ng Llanerano dahil sa inyong napakainit na pagtanggap at pagsuporta sa aming team. Hayaan niyo po dahil kami ay babalik dito.
Patuloy ang aming pagsasaliksik ng mga bagay na dapat nating maipagmalaki sa ating buong lalawigan. Ilang saglit pa nga lamang ay nagsimula na ang programa. At ito nga ay sinimulan sa isang panalangin. Matapos nito ay nag-intermission naman ang mga dancers ng Llanera National High School. Nagbigay na nga rin ng pagbati ang ilan sa mga miyembro ng Sangguniang Bayan ng Llanera at pinangunahan ni Mayor Ronnie Roy G. Pascual ang countdown. Wow, grabe! Sobrang daming tao dito sa bahay pamahalaan ng bayan ng Llanera. Talaga nga naman nagkaisa ang mga Llanerano para masaksihan ang kanilang Paskuhan. Ito nga pala ang ating kaibigan na si S K Noel na siya naging dahilan para kami ay maparito. Kundi dahil sa kanya ay hindi namin makakasama ang mga masasayahing mamamayan ng bayan ng Llanera. Nilapitan na nga kami ni S K Noel dahil pupunta kami kay Mayor. Kaso sa aming daan papunta sa loob ng munisipyo ay muli na naman kaming pinagkaguluhan. <laughs> Uy, uy, shoutout nga pala sa S K Federation ng Llanera. Good luck sa inyo mga idol. Eto nga't sinusundan na namin si S K Noel papunta sa munisipyo. Kaya nga lang natatraffic kami dahil sa dami ng gustong makapagpa-picture. Eh, baka mga feeling artista yan. <laughs> Solid talaga ang mga Llaneranos. Hayaan nyo mga idol at magkikita pa tayo. Pagpasok nga namin dito sa bahay pamahalaan ng bayan ng Llanera ay binati namin ang ilan sa mga miyembro ng Sangguniang Bayan. At hindi ko nga makakalimutan itong si Konsihal Felix. Hello po! Dito naman sa opisina ng Punong Bayan ay nadatnan namin ang mga mahuhusay na dancer ng Llanera National High School. At eto na nga mga kababayan, karangalan para sa aming team ang makadaupang palad ang napakahusay na mayor na walang iba kundi si kagalang-galang Mayor Ronnie Roy G. Pascual. Alam nyo ba mga kababayan, dahil sa husay ni Mayor Pascual ay nasa huling termino na siya. Napakabait nitong si Mayor dahil nag-abala pa siya na kami ay abutan ng regalo. Mayor, maraming maraming salamat po sa uulitin. <laughs> Grabe naman yon, Mayor pa talaga ang aming nakasama. Nung lumabas na nga kami ng munisipyo, laking gulat namin dahil napakaraming nag-aabang. Talaga nga namang hinintay pa nila kami para makapagpa-picture. Grabe na kayo, bayan ng Llanera. Hindi na kami nagtataka kung bakit ganito kasaya at kasigla ang inyong bayan. Dahil sa inyong pagsuporta at pagmamahal, itaga nyo sa bato na kami ay babalik dito. Ayan nga si Green Soldier at nakasama pa namin dito. <laughs> Kaya sa mga kababayan namin dyan dito sa bayan ng Llanera, sugod na po kayo dito sa napakaganda, napakakulay at napakasayang pailaw. Ito po muli si Kuya Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Sa ngalan ng mga sisiw na aking nakasama na si Elias, si Mang Boy at si Ken, maraming maraming salamat Po sa inyong walang sawang pagsuporta at pagtangkilik. Dahil katulad ng palagi naming sinasabi, ipagmalaki at tangkilikin natin ang sariling atin. Kay Mayor Ronnie Roy G. Pascual at kay S K Noel Antolin sa lahat ng bumubuo ng lokal na pamahalaan.
At man.
Maraming salamat po sa napakasayang karanasan.
Sulong
Sulong Llanera! Sulong Nueva Ecija! Hanggang sa muli, paalam, ingat and God bless! Laban na!